Update muna tayo, mga idol. Sa March 31, 2024 sa Nagoya, Aichi, Japan ay muling sasabak ang ating dalawang pambato na sila Melvin Jerusalem at RR Andales kontra kila Yudai at Ginjiro Shigeoka Brothers ng Japan. Si Melvin Jerusalem na may kartadang 21 na panalo at tatlong talo ay sasagupain si Yudai Shigeoka na may malinis na kartadang walong panalo at walang talo. Nakataya dito sa labang ito ang WBC World Title. Samantalang si RR Andales naman na may kartadang 14 na panalo, dalawang talo at tatlong tabla ay sasagupa laban kay Ginjiro Shigeoka na may malinis din na kartadang 10 panalo at walang talo. Nakataya naman sa labang ito ang IBF World Title. Sa pagkakataong ito, makabawi na nga kaya ang ating mga pambato sa mga sunod-sunod na pagkatalo ng ating Pinoy boxers sa kamay ng mga Hapon?
Takuma Inoue has had success boxing and moving, but seemingly ends like this, and a big right hand to the body drops Ancajas. He's hurt. That's it. And that's the end of the fight.
Sakto pagsuntok niya eh. Yun lang. Body shot ulit.
Kaya abangan natin ang laban at suportahan natin ang ating mga pambato sa darating na March 31, 2024. Maraming salamat po.